Panoorin, ito yung dahilan ng matinding pagbaha doon sa bansa ng China. Ito yung ikalawa sa pinakamalaking lake sa China na gumuho yung border. At inapula nila ito. Pati dump truck, isinama nila ginawang panambak kasi wala na silang makuhang bato na panambak dito. Ayan o. Isinugal na nila yung mga dump truck para lang <clears throat> maagapan yung dulot ng pagbaha.
Excuse me po.
Kasi hindi nakakayanin ng dalawang barko na yun nagbubuhos ng buhangin. Inaanod lang din naman yung mga buhangin na binubuhos dyan. Kaya yung mga dump truck, ewan ko lang baka kasama na ni driver dyan, yung nag-suicide na. Oh, grabe. Ilang dump truck yung itinapon na nila dyan, oh, para lang mapigilan yung baha. Ayan, oh. Oh. Sinayang na nila yung mga dump truck. Lahat ng mga dump truck na may kargang buhangin, hindi na binubuhos, diretso na, tinambak na dyan, oh. Kung ganun lang din naman ginawa nila, sana yung dalawang barko na yan na may kargang buhangin, sana binalagbag na lang nila dyan, oh, para mapigilan yung pagpasok ng tubig. Sa ginawa nila na pagtambak ng mga truck dyan, eh yung tubig naman, naghahanap ng ibang madadaanan, eh yung sa gilid naman ng parang border na yan, kinain na rin ng... Kaya ngayon, ang nangyari, pati yung truck na kanilang mga inharang, wala, inanod lang din. At ito na yung nangyari, ang laki na, ang laki na ng tibag, oh. Napakalawak na. E di, yun ang napalubog sa kanila.
Yun ang nagpalubog.